May taglay na halina ang bawat pahina, may pangakong sorpresa sa bawat mambabasa. Sumamat alamin, hiwagay ating tuklasin sa bawat librong bubuklatin. Iba't ibang mundo ang mararating. Alikabok, alikabok, mga tauhan kilalanin. Alikabok, alikabok, bawat aral unawain. Alikabok, alikabok, halika na, alikabok, magbasa. Matuto libarin, pangarap mong kayang abutin.
Lola?
Ano yon?
Kasi po, Lola,
Ano nga yun? Halika nga dito! Ba't ayaw mo pumasok?
may sulat po sa akin ng guro ko eh.
Sulat? Bakit?
Gusto daw po niya kayong makausap.
Dahil? Dahil? Nako, Jomel, may ginawa ka na naman kalokohan sa klase niyo, no, ha? Naku, yan na nga ba sinasabi ko eh!
Eh, Lola, paano niyo naman po nalaman na meron na naman akong ginawang masama?
Eh, paano hindi? Darating ka dito, may sulat ka galing sa guro niyo, ha? At pinatatawag pa ako. Malamang, ito ay bunga ng isang bagay na ginawa mo. At marahil, ha? Ang sanhi, nag-ingay ka na naman sa klase. O kaya naman siguro, hindi ka na naman nakikinig sa guro nyo. Katulad doon sa sulat na binigay sa akin ng guro mo.
Lola, nakalipas na yun. Eh, bago na ako. Nakikinig na po ako sa klase, saka hindi na po ako nag-iingay.
Hindi nag-iingay. Hala, sige. Basahin mo yung sulat na galing sa guro nyo. Para malaman natin ang sanhi ng sulat na yan.
Sige po. Ginang Primitiva, malugod po namin kayong iniimbitahan sa isang pulong
Pulong! Nako, yan! Yan na ang bunga! Sige, tuloy.
sapagkat
Sapagkat! Oh, may sapagkat na ha? Ha? Malalaman ko na ang sanhi kung ano ang dahilan ng pulong na yan. Nako, ikaw talaga, Jomel. Oo, sinasabi ko na nga ba eh. Sapagkat ano? Ano?
Lola, hindi ko po maintindihan tong sulat ng guro ko eh. Para po kasing kinahig ng manok.
Hindi maintindihan. Palusot ka pa sa akin eh. Akin na nga. Ako ang magbabasa.
Ginang Primitiva, malugod po namin kayong iniimbitahan sa isang pulong sapagkat <laughs> eh, hindi naman pala masama ang sanhi ng sulat na ito, Jomel eh. Napili ka palang gumanap na aligoyon sa inyong palabas sa klase. Bunga ng iyong kahusayan sa pag-arte, apo.
Yun nga po.
At kaya ako pinatatawag, ha, para pag-usapan daw kung ano ang gagamitin ninyong kasuotan sa dula. Yun. Naku, apo, halika nga dito. Pasensya ka na, ha. Kung ano-ano tuloy yung naiisip ko, eh.
Eh, paano kasi, Lola? Natataranta kayo agad eh.
Eh, papanong hindi? Eh, may sapagkat, may dahil. Ibig sabihin, may sanhi. At ang bunga, eh, itong sulat na to na hindi ko naman alam kung anong sinasabi.
Kaya lang, Lola, ayoko po kasi gumanap bilang aligoyon eh.
Dahil, anong sanhi?
Wala lang po.
Anong wala lang? Yan ang sanhi? Ah, malabong sanhi yan, Jomel.
Eh, dahil po natatakot po ako mapahiya at pagtawanan sa klase.
O yan ang malinaw na sanhi. Eh, ang dahilan?
Gusto ko lang naman pong gumanap bilang taong bayan, kapareho po ninyo.
Apo, dapat nga ikarangal mo na ikaw ang napili. Hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataong maging bida.
Eh, talaga po?
Oo, at si Aliguyon pa ang gagampanan mong papel, di ba? Aba, siya ang pinakatanyag na mandirigma ng epikong Hudhud hi Aliguyon ng mga Ipugaw.
Eh, sige po, Lola. Papayag na po akong gumanap bilang aligoyon.
Ayan! <laughs> O sige, halika. Susukatan na kita. Dali. Susukatan kita. Igagawa kita ng pinakamagandang bahag.
Eh, Lola, bakit pa po ako magsusuot ng bahag?
Ah, bakit? O bakit? Hindi ba ang mga mandirigmang Ipugaw ay nakabahag?
Opo.
O di igagawa kita ng bahag.
Eh,
Alangan namang maong. Nako, hindi pwede yon. Halika rito, lumapit ka sa akin.
magbabahag ako? Lagot!
Malungkot ang mga bata sa bayan ng Bagong Bato dahil may nagtambak ng basura sa kanilang palaruan. Buhat nang dumami ang basura sa kanilang palaruan, hindi na sila makapaglaro ng maayos sa kanilang palaruan. Masangsang at nakakasuka ang amoy nito. Naging pugad din ito ng mga daga, langaw at ipis.
Sapagkat hindi na malinis ang kanilang kapaligiran, ang mga bata sa Bagong Bato ay isa-isang nagkasakit. Naisip ng mga magulang sa Bagong Bato na linisin ang palaruan ng mga bata. Naglagay din sila ng tamang lalagyan ng basura. Dahil nawala na ang basura sa kanilang palaruan, nawala na rin ang mga pesting naninirahan dito. Mula noon, nakapaglaro na muli ng maayos ang mga bata sa Bagong Bato. Natuto na rin silang magtapon ng basura sa tamang lugar.
Wow! Manda ka po ba ngayon? Wala katapat na gilas ko sa pag-aam ng sibat! Huh? Ano yun? Ay, alam niyo po, gagampanan ko po kayo sa dula namin sa klase. Ang hudhod! Hi, ano yun?
Ako nga si Aligoyon.
Teka, eh, bakit po kayo nagkakaganyan? Saka, bakit parang nahihiya po kayo?
Mahihain lang talaga ako.
Ay, naku, hindi ho ah. Eh, kababasa ko nga lang po na pakikipagsapalaran niyo. At nabasa ko po doon na isa po kayo matapang at magiting na mandirigmang Ifugao.
Hindi, mahihain talaga ako.
Natutunan ko po sa lola ko na hindi po lahat ng bagay ay nangyayari ng basta-basta. Lagi po meron silang sanhi at bunga.
Sanhi? Bunga?
Opo, meron po mga salita na ginagamit po upang ipakita po ang ugnayang sanhi at bunga. Katulad po ng sapagkat at dahil. Ang inyo pong pakikipagsapalaran ay bunga po ng inyong katapangan. Ngayon po kayo nahihiya. Dapat po meron po kayong sanhi kung bakit po kayo nagkakaganyan.
Tama ka dyan! Sa bayan namin, sa Hananga. Ako ang pinakatanyag na mandirigma. Walang nakatatalo sa akin sa kahit na anong laban. Anong hamon, wala akong inuurungan. Kaya lang,
Eh, kaya lang ano po?
ngayon, mayroon akong problema. Magkakaroon ng kanyaw at dadaluhan ito ng lahat ng tribo sa buong Ifugao.
Eh, ano naman pong problema niyo? Eh, sabi niyo po, wala po kayong hamong inaayawan. Eh, dapat po meron po kayong sanhi kung bakit po kayo nagkakaganyan.
Kasi, pag may kanyaw, sinusuot namin ang pinakamagagandang mga bahag. Nakita ko pa nga ang mga bahag ng ibang tribo. At ang gaganda.
Eh, talaga po?
Si Pumbakhayon nga eh. Nagpagawa pa ng bagong bahag para lang sa kanyaw na to.
Tingnan mo naman tong bahag ko. Luma na. Kupas pa.
<laughs> Ah! Ang sanhi po ng inyong problema ay dahil po hindi po bago ang bahag na isusuot niyo para sa kanya. Eh kung kaya po kayo po ay nahihiyang dumalo. Eh bakit po kaya hindi po kayo magpagawa ng bago?
Dahil sabi ng ama kong si Amtalaw, itong bahag na suot ko ay minana pa niya sa kanyang lolo.
Eh talaga po?
At itong bahag raw na ito, eh, ginagamit ng aming pamilya tuwing may pagtitipon, tulad ng kanyaw. Hanggang ngayon, ito pa rin ang gamit at naging simbolo ng aming pamilya.
Eh, yun naman pala eh. Dapat nga po hindi niyo po ikahiya ang pagsuot niyo ng bahag na ito. Eh, dapat po, ipagmalaki niyo pa po ito. Biruin niyo po, pagsuot niyo po yung bahag na yan, eh, nagsisilbi po siyang karangalan sa inyong pamilya.
Talaga?
Opo. Saka, hindi naman po mahalaga kung bago po yung bahag na suot niyo. Nasa nagdadala lang po yan.
Tama ka dyan!
Opo.
Aba! Sinabi nga ni Bugan, ako ang pinakagwapong mandirigma sa buong Ifugao! <laughs> Hindi ako magpapatalo dyan kay Pumbakhayon. Eh, dahil lang sa bago ang kanyang suot na bahag. Ha! Ha!
Ako nga rin po eh. Alam niyo po nung una, ayoko pong lumabas bilang aligo yun. Pero po sabi po ng lola ko, meron daw po akong angking talino sa pag-arte, kaya po ako napili.
Tama ang iyong lola. Kaya sa inyong palabas, galingan mo ang pagganap sa akin, ha? Eh, kung gusto mo, pahiramin ko na lang itong bahag ko.
Ay, hindi oh, wag na po.
Sige na.
Eh, may gagawin naman po ang lola ko sa akin na bagong bag eh. Wag na po.
Oh, bahala ka. O, sige, paalam!
Paalam! Galing ako sa pag-arte. Uy, yun. Oh, Mang Tasyo, oh. Maganda po itong librong to. Ang Biag ni Lamang.
Maganda ba yan?
Opo, ito.
Maganda nga talaga to. Salamat, Jomel, ha?
Jomel!
Ay, Lola, ito po yung bayad sa libro.
Ano ba naman yung suot mo, Jomel? Abay, matagal na tapos ang palabas ninyo, ah. Eh, bakit nakabahag ka pa rin?
Eh, wala lang po.
Anong wala po? Hindi ba sinabi ko na sa'yo ang tungkol sa sanhi at bunga?
Ah, ang lahat po ng pangyayari ay merong sanhi at bunga.
O yun, kaya hindi pwedeng wala lang ang iyong dahilan. O ngayon, sabihin mo sa akin, bakit nakabahag ka pa rin?
Eh, Lola, di ba sabi niyo po sa akin na dapat ikarangal ko kung sino ako? Kaya po naisip ko na wala po dapat akong ikahiya kung magsuot man ako ng bahag. Kasi bukod po sa preskong gamitin, maaliwala saka ang lambot pa po ng tela.
Ah, sige. Naniniwala na ako sa'yo. Ay, siya nga pala, apo.
Ano po yan?
Eh, ibili mo nga pala ako ng mantika, ha?
Ay, sige po.
Oo, para ako'y makapagluto na ng hapunan. Ayan, lahat na yan, ha?
Ah, sige po.
Ay, teka, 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 teka. Pupunta ka na nakabahag?
Opo.
Hindi ka man lang magbibihis.
Eh, Lola, wala namang masama din sa suit ko, ah.
Eh, kasi baka mahamugan ka.
Eh, si Lola talaga masyadong maalanin, no? Sige po, Lola, sandali lang naman po ako, eh. Sige po.
Talagang, yan na nga ba sinasabi ko eh. Ang kulit-kulit kasi eh. Yan ang napapala mo, kasusuot ng bahag lang. Anong akala mo sa sarili mo, ha? Taga-Ifugao ka? Ala, sige. <coughs> Oh, kainin mo ito. Para mabilis kang gumaling. Ay, ayan. Sige na, oh. Kainin mo yan, ha? Tama-tama.